Good news para sa mga ka-fish hobby! For today's video, part three ng bunggan na pantorta inilagay ko sa aquarium. I-share ko lang po ito para sa mga kasamahan natin na mahilig ding mag-alaga ng isda pang aquarium.
Bola lang yan.
Ito na po siguro ang ating uh, solusyon para sa hindi lagi tayo linis na linis ng ating aquarium. Pero kung maselan ka, kailangan mo pa rin linisan.
Hindi totoo yan.
Napakasisipag pala ng bunggang ito. At hayan, halos mag-iisang linggo na nga po buhat ng ating ilagay ang bunggan na pangtorta. Batay nga po sa ating bagong obserbasyon dito sa ating bunggan. Napansin ko na nawala lahat ng mga algae na nakadikit talaga dun sa bubog ng ating aquarium. Napakasisipag pala ng mga ito, daig pa nila ang janitor fish kasi hanggang sa kasulok-sulukan kasi nga maliliit lang sila.
Bola lang yan.
At natuwa nga ako nung makita ko na malinis ang mga bubog na dati ay laging may lumot kung hindi kudkurin ng maayos.
Hindi totoo yan.
At ngayon ang maintenance na lang natin ay ang magpalit na lang ng tubig at maglinis ng filter. Pero yung lumot na sobrang tigas na at sobrang idar na, siguro hindi naman nila kaya nang linisin. Pero I wish pag nagutom na sila, kainin na rin nila. At ayan nga, kung nakikita nyo, malinis talaga yung uh, sa mga surface ng bubog. Ayan o, habang, habang sila kumikibkib kahit sa kahoy oh. Dati maraming lumot yung kahoy na yan, ngayon wala na. At sa nagtatanong kung saan ko nabili ito, nabili ko lang ito, mga bungga na ito sa naglalako ng isda. Natuwa lang talaga ako kasi mga buhay pa sila. Kaya sinubukan kong i-separate yung mga buhay at ilagay ko dito sa aquarium. At ganoon na nga ang nangyari. Hanggang ngayon buhay pa sila. At mm, ang maganda pa nito, kumakain sila talaga ng mga lumot.
Bola lang yan.
At yun na nga, luminis nga ang mga bubog, di ba? Nagkaroon ng advantage kasi nga luminis yung aquarium. Kinain nila yung mga algae na nakadikit sa bubog. At sa tingin ko, mga healthy naman sila kahit galing sila sa wild. Maswerte pa rin sila kasi yung iba nilang kasama nakain na namin, naturota na namin at kinilaw ko pa. At kung nanonood ka pa rin sa video ito, please share, like, and follow. And thank you for watching!